Sa bayan tayo'y ahon, walang maiiwan sa pagbangon.
Partner, kahit matinding trahedya ang kinakaharap ngayon ng mga kababayan natin sa Eastern Visayas, nakatutuwa pa rin isipin na napakarami ang kumikilos para tumulong sa kanila.
Oo nga, partner, at pati nga yung mga bata, nakakaintindi na rin sa mga pinagdadaanan ng mga kababayan natin doon. Gaya na lang ng mga chikiting mula sa Alabang Elementary School sa Muntinlupa na dumayo pa sa GMA Kapuso Foundation para ihatid ang kanilang donasyong canned goods.
Sabi ng teacher nilang si Miss Mabel Cordova, pondo ng kanilang Christmas party ang ginamit sa donasyon at kusang loob yung desisyon ng mga bata. Hindi sila pinilit.
Oo. Halata naman sa kanilang mga muka na tuwa sa pag-abot ng kanilang tulong, pati nga ang cute na batang to. Yan.
Oo.
May mensahe pang huwag daw malungkot ang mga biktima dahil sagot nila ang breakfast, lunch, at dinner. Ang mga kababayan natin doon.
Wow, very generous, no? Bata pa, maganda yan.